Ito, yung naisip ko yung sa dito, yung Mateo 7:21. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. O, ito po. Sa Mateo 7:21, ang sabi po ni Jesu-Cristo na ating Panginoon, hindi lahat na nagsabi ng "Panginoon, Panginoon" ay papasok sa langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng ating Ama na nasa langit. Ibig sabihin, yung utos, kung ginaganap mo ba talaga. 'Di ba? Lahat. Isipin mo sa sarili mo, mga kakulits. Baka pinipili mo lang yung mga utos ng Diyos na gusto mong sundin, hindi lahat, di ba? Kaya sabi nga dito, hindi lahat ng "Panginoon, Panginoon" ay papasok sa kaharian ng langit. Dahil alam ng Diyos na makaramihan ng mga tao, sinusunod yung ibang utos, hindi kabuuan. Kasi karamihan kasi ng mga tao ngayon, pinipili lang yung utos ng Diyos, yung kaya nilang sundin, pero hindi lahat. Di ba, kakulits? Kaya, yun naisip ko. Bakit Panginoon silang Panginoon, pero sa inisip ko, nasusunod ba nila yung mga lahat ng utos ng Diyos? Di ba? Kaya yun, no, babala ng Diyos to, o si Jesu-Cristo. Di ba, kakulits? Evaluate yourself. Kung nasusunod mo ba lahat ng utos ng Diyos o pinipili mo lang. Di ba, kakulits? Evaluate yourself. Kaya magbalik loob po tayo sa Diyos at sumunod sa lahat ng kanyang utos o lahat ng kanyang kalooban para pumasok tayo sa kaharian ng langit.